In three, two, one. Ito natin.
Tingnan nyo to mga kanotnot, meron nga pala akong bagong nakita sa Toktik na ganito. Bali dun nga sa nakita ko ay ginuhitan niya yung kanyang damit. At pagkatapos nga niyang guhitan ay tinupi-tupi naman niya yung kanyang ginuhitan. Saka niya kinulayan ng spray paint. Ala, akala ko di ba Jokbus ang inilalagay dyan? Ala, bahala na, bili na rin tayo ng spray paint. Kaya naman dali-dali na akong pumunta sa aking katropa para bumili ng spray paint.
So yun na nga mga kanot-not at ito na nga yung ating mga kailangan ano. Hope itong gagamba dito <laughs> sa tabi. Ano, so ito nga pala nakita ko lang sa Tuktik at napakaganda yung nung naging resulta nung kanyang ginawa. Ang ganda ng disenyo ng damit at mga spray paint nga ang kanyang ginamit. So okay, i-try na natin. So ito na yung aking t-shirt na puti. Yan, so ito na. So ito na ang ginamit ko kasi may, kala may kalawang na siya. Ano, ito may pentel pen tayo na may tali. Yan. Kuha natin sa dulo. Tapos ganito. Ganito ang pangyayarihan niya. Yan. Tapos atin lang ang guguhitan. Yan, guhitan natin. Mga lodi ha, may guhit na siya. Ayan. Ang gagawin naman natin, tutupiin natin ang papaganto kung nasaan yung unang guhit. Yan, natin. Yan. Yan. Tapos lalagyan na natin ng mga lastiko. Okay, lagyan na natin. Ay, putol.
At dahil nga naputol yung aking lastiko na binili, eto na lang, yarn na lang ang aking itatali sa bawat parte na kailangang talian. Dinamihan ko nga pala ang mga bawat parte kailangan lagyan para mas maganda ang disenyo na ating magawa.
So, ito na nga at natapos na natin siyang lagyan ng mga tali. Ano, so bali, ang ginamit ko na lang eh, ano tawag dito? Ito. Yan, kasi yung lastiko ay napuputol para luma na, <laughs> luma na yung nabili ko. Ano, so, ito naman ang isusunod natin. So, pagrarambol-rambulin ko na lang yung mga kulay, ano. So, ito, spray na natin. So, dito muna tayo sa kulay blue. Ayan mga lodi. So, ito na. Yan. Yan, tapos kulay. Ano kaya maisunod dito? Ito, so, ito pula. Yan, pula naman. Yan. So, pula naman. Dapat hindi tayo lumampas dun sa ating tinalian. Yan. Tapos, ito naman, dilaw. Ba, may plastic pa. <laughs> Ano ba yan? Ito, dilaw naman ang ating ilagay. Yan.
Yan.
At sa punto nga na ito, kung ano ang magkakasunod na kulay, yun ang aking ginagawa. Pagkatapos ng blue, kulay pula naman. Tapos pagkatapos ng pula ay kulay dilaw naman. So gano'n na lang ang aking ginawa. At titingnan natin kung ano ang magiging resulta ng disenyo niya.
<laughs> Yan, natapos na nga tayo sa pagpipintura nitong ating damit yan mga lodi. Ano yan mga kanot-not, at iintay na lang natin itong matuyo at titingnan natin kung naging maganda nga ang design ng ating nagawa. Okay, hintayin lang natin itong matuyo. So ito na nga mga kanot-not at titingnan na natin. Bali, isinampay ko nga pala siya sa pader para madaling matuyo. Ano? Ayan. Ayun na siya. So, tingnan na natin. So ito na nga mga kanot-not at tingnan na natin kung anong naging design niya. So gupitan na natin yung mga tali na inilagay natin. Yan. So ito na mga lodi, konti na lang. Ito na. Sana maganda siya. Katulad nung nakita ko sa Toktik. Ito na. In three, two, one. Ito natin. Wow! <laughs> Ang ganda niya! Ano? Ang galing naman! Oh! Wow! So, suot ko mga lodi. Oh, ang ganda! Grabe, ang ganda! Oh! Ito na nga at lumabas ako para makita natin kung gaano siya kaganda at kung anong klase yung design niya. Ayan na siya. Ewan ko lang, hindi ko makita yung nasa likod na mga lodi. So ito siya, so kayo na bahalang humusga.